Ay, putang.
Ang aga-aga, inom kayo ah.
Wala. Naiwan niya kahapon. Anong inom?
Eh, ano to?
Puro, puro ka ano.
Puro alak yung kan mo eh.
Puro alak ka nasa utak mo eh.
Kaya tayo?
Ha?
Kaya tayo?
Yan.
Luto na ba?
Naka, tanghalian, nagugo.
Luto na? Luto na? Luto mo?
Si ano nagluto doon, si Rosilio?
Ah, ano natin? Ano ulam?
Pang pa, ano, pang pasakit ng katawan.
<laughs> Ano kayo?
Munggo!
Amunggo?
Gamot, gamot sa sakit?
Sarap yun. Lagyan, lag, alugbati.
Sakit sa tuhod?
Sakit sa tuhod.
Alugbati, sarap yun.
Ha?
Saan si Tupersduck pala?
Ayun oh!
Ano?
Kanina pa yan eh. Tayo alas dose na tulog pa rin.
Nakatapos sa trabaho doon, tapos tulog pa rin. O, tinan mo nakangapa.
Tulog na tulog eh.
Baysok, tinan mo nakangapa. <laughs> May gagawin tayo dyan para magising siya.
Ah.
Yung, ganun mo ng mukha, yung balahibo ng ano yung mukha niya, lagi ako ng uling kamay. Tinan mo kamay niya, tinan mo. <laughs> Asar niya, ba asar, asar natin yan.
Sige.
Ah, a- ako ba?
Sige. Kaso lang baka magalit yan.
Ituro mo si Pakbo.
Hmm.
Hmm, yan ka na naman.
Yan ka na, puro ka ano eh.
Puro ka turo eh.
Kaya pag... Uh, ang hirap kasama, ang hirap kasama nito.
Ikaw, ikaw nakaisip ng ano, tapos puro ka turo.
Pagkasama mo to, tan napapahamak ako eh.
Ay, ganyan ako, ituro mo ko.
Ha?
Ituro mo ko.
Oh, easy yan.
Ayan, harap ka dito
<laughs> Dila, dila.
Oo.
para...
Harap ako dila.
Hindi yung gagawa-gawa ka ng katarantaduhan, sa amin mo ituturo. Bilisan mo!
Di lang, hanap pa nga ako ng kwan eh.
Ta, kakain na tayo eh.
Hindi lang. Ito, ito.
Ano ba yan?
Ito, ito. Meron to.
Ay.
Tinan mo.
Galit yan.
Babakat sa mukha niya. Di ba? Tara, tara. Kayo ni, kayo ni, ni Pakbo mag ano sa mukha niya, ha?
Sige.
Huwag mo si Pakbo.
Sige.
Mamagising.
Pare tulog eh.
Ay, putang.
<laughs> Si Baisok, si Pakbo!
Sa ayos ba isok?
Ay! Hindi ako!
Tulog ako eh.
Di ba Isok? Baisok!
Oh! Oh!
Oh!
Ayan, si Kalbo!
Gising, di ba? Gising?
Yung sa mukha.
Pre!
Yung sa mukha ko. Wala, stick.
Habulin mo yan, kat punasan mo rin.
Super! Ang puti pala ng mata.
Habulin mo, ano, habulin mo pa eh, punasan mo na ang uling.
Maputi na, maputi na lang.
Ano may kasalanan, wala.
Si Pakbo! Bata ko! Ay, si Pakbo, ano mo?
Maputi na lang yung mata.
Si Pakbo! Tinan mo, gano'n mo ka, pre! Tinan mo, pre, mata pre, oh! Ang puti!
Eh sabi ko na, pagkasama ka pag talaga nga. Ikaw pasimuno.
Sino pa simulo? Di pa not?
Eh, di po. Di pa na naman.
Ako sa...
Bagay naman pala sa'yo.
Ang babo mo, pre!
Oo.
Luligan.